Alam nyo ba na monitored ni Google ang ating mga apps and website na ginagamit, pati lahat ng ating activity sa phone ay monitored din po niya, kaya kailangan lang po nating i-turn off ang settings na ito for our privacy and security. Kung gusto nyong malaman, sundan nyo lang po ang video. Una, buksan lang po natin ang ating Google Chrome. E-type lang natin dito sa search bar ang My Activity. At lalabas ang site na My Activity at yan nga po ang ating pipindutin. Din kailangan lang nating i-turn off ang web and app activity. Tap lang natin ta. Din tap turn off. Tapos got it. Ayan, pag na-turn off na po, e-back lang po natin. Kasi kailangan ding naka-turn off ang timeline at YouTube history. But since sa akin naka-turn off na po ang timeline is yung YouTube history na lang po ang kailangan kong i-turn off. Then tap pause. Tapos got it. At kapag naka-turn off na yan, hindi na po tayo mamomonitor ni Google.